Marhaba, nawawala din ba yung mga stars mo? Kagaya sa akin, nawawala din po yung mga stars ko at nababawasan ito araw-araw. Ngayon, aalamin natin kung saan ito napupunta at kung totoo nga bang nagnanakaw si Meta ng stars sa atin. Nung nakaraang araw, chinek ko yung stars ko, meron pa akong 167 stars. Nung chinek ko ngayong araw, meron na lang akong 137 stars. So, mayroon pong nawawala na mga stars. Kaya po ganyan yung mga nangyayari sa mga stars natin kasi mayroon po yan siyang cut off. 28 days po, kada 28 days nagka-cut off yung ating mga stars. At yung nawawala na mga stars natin ay pumapasok po yun sa earnings natin. Kagaya po niyan, yung star ko is 137. So, yung earnings ko is $1.37. Meron po akong nawawala na 51 stars. So, saan ito mahahanap? Bakit siya biglang nawala sa dashboard ko? Puntahan nyo po yung inyong Creator Studio and then dyan nyo makikita sa all tools and then i-click nyo yung star. Dyan nyo po makikita na pumasok sa earnings ninyo yung nawawala ninyong star. Makikita nyo din po dyan sa metrics kung kailan nagsimula na makatanggap kayo ng star, pati po yung period of time. Kasama po dyan. Kagaya po niyan sa akin, July 2 po siya nagsimula hanggang July 27 po ngayong taon na ito. So, hindi po totoo na nagnanakaw si Meta ng mga stars sa atin. Nawawala po siya sa ating dashboard kasi pumapasok po siya sa earnings natin after 28 days. I hope it helps. Please share and follow. Masalama!